hanggan, ibig sabihin ng kaligtasan. At sinabi niya sa kanya, bakit mo tinatanong sa akin ang tungkol sa mabuti? May isa na siyang mabuti, meaning ang, ang Diyos. Datapwat kung ibig mong pumasok sa buhay, ingatan mo ang mga utos. Napakaliwanag na sinabi rito ni Jesucristo na hindi niya sinabi, oh, kung gusto mong magkaroon ng kaligtasan, umupo ka na lang dyan, eskriba, ako ay namatay para sa iyo. Ligtas ka na. Hindi niya sinabi yan. Oh, kaya eskriba, huwag ka na mag-alala sa aking pagkamatay at pagkabuhos sa aking dugo, ligtas ka na. Meron ka ng buhay na walang hanggan. Ang sinabi niya, dapat ba kung gusto mong pumasok sa utos o sa buhay, ingatan mo ang mga utos. Keep the commandment. So ano yung tinatawag ng mga utos? Yung tinatawag ng mga utos, yun yung sinasabi niya na ipinadala sa panahon ni Moses. Ito, basahin natin dito sa Mateo singko, versikulo labing-siyete hanggang labing-walo. Para maalala natin kung ano yung sinasabi niya, sundin mo ang mga utos. Sabi ni Jesucristo dito, huwag ninyong isipin, ako'y naparito upang sirain ang kautusan o ang mga propeta. Ako'y naparito hindi upang sirain, kundi upang ganapin. Sapagkat sa katotohanan sinasabi ko sa inyo, hanggang sa mawala ang langit at ang mga lupa, ang isang tuldok o isang kudlit sa anumang paraan ay hindi mawawala sa kautusan hanggang sa maganap ang lahat ng mga bagay. Kaya't ang sino mang sumuway sa isa sa kaliit-liitang mga utos na ito at ituro ang gayon sa mga tao ay tatawaging kaliit-liitan sa kaharian ng langit. Datapwat ang sino mang gumawa at ituro, ito'y tatawaging dakila sa kaharian ng langit. <clears throat> So, itong tinatawag na utos, ito yung mga utos na ipinadala kay Moses, yung tinatawag natin the Decalogue. Anong unang utos? Ibigin mo ang Diyos ng buo mong puso. Anong pangalawa? Igalang mo yung ama't ina. Tapos marami pang bagay. Huwag kang mangalunya, huwag kang magnakaw, huwag kang sumaksi sa di katotohanan. Huwag gumawa ng larawang inanya ng tao sa langit at sa lupa, huwag mo silang paglilingkuran o sasambahin. Yan ang mga utos. Paano ka makakapasok sa buhay na walang hanggan? Maliban sundin mo ang mga utos. Hindi niya sinabi na sa dugo ay maliligtas ka na. Si Pablo ang nagsasalita nun. Si Pablo, alam naman ninyo, hindi siya disipulo ni Kristo, hindi siya kasama sa ni Kristo, hindi siya nakadaupang personal ni Jesucristo. Pagkatapos ng lumitaw siya sa Roma, <clears throat> nagpanggap siya na isang disipulo ni Kristo at nagturo siya ng mga bagay nito. Diyan nagkaroon ng pagkakaroon ng makabagong doktrina ng Kristyanismo.
Ngayon, bilang pag uh, saba, babasahin natin dito sa John fifteen eleven, sa Juan, um, Kapitulo fifteen, versikulo onse, ito ang nakalagay. Uh, versikulo ten. Kung tinutupad ninyo ang aking mga utos, sabi ni Jesucristo, ay magsisipanahan kayo sa aking pag-ibig, gaya ng aking pagtupad sa mga utos ng aking Ama, at ako'y nananatili sa kaniyang pag-ibig. So, hindi lang tayo ang dapat tumupad sa mga utos. Sabi ni Jesucristo, siya rin ay tumutupad, tumutupad sa utos ng kanyang Ama. Sapagkat kung tayo tutupad sa utos na ito, tayo magsisipanahan sa <clears throat> sa aking pag-ibig, gaya ng aking pagtupad sa mga utos ng aking Ama, at aking nananatili sa kaniyang pag-ibig. Sa mga sa pag-ibig ng Ama, ito'y kaligtasan. Kaya ang pinakamahalagang bagay ng ating kaligtasan, utos. Tumupad ka sa utos, tumupad ka sa utos, tumupad ka sa utos. Ang utos na ito ang magpapalaya sa atin at dito tayo makakadama ng kaligtasan. Sapagkat sabi na nga, ang pananampalatayang walang gawa ay patay. Kaya maliwanag dito na ang doktrina ng kanyang pagkamatay sa krus, hindi niya itinuro at hindi ang tunay na pananampalataya sa Kristyanismo. Ito ay gawa-gawa lamang ni Pablo. So ano naman ang sinasabi ng Quran tungkol sa ating kaligtasan? So dito sa chapter two, verse two hundred eighty-six, ito ang mababasa sa Quran. On no soul do God place a burden greater than it can bear. At walang anumang kaluluwa ang binigyan ng Diyos ng pabigat na higit sa kanyang makakaya. It gets every good that it earns. Makakamtan niya ang lahat ng kabutihan na kanyang kinita, and it suffers every ill that it earns, at makakamtan natin ang kaparusahan sa kasamaang ating ginawa. Pray, our Lord, condemn us not if we forget or fall into error.
O aming Panginoon, huwag niyo kaming isumpa kung kami nakalimot at kami nagkasala. Aming Panginoon, huwag mo ibigay sa amin ang mga <clears throat> pabigat na hindi namin makakaya. Our Lord, lay not us on a burden greater than we have the strength to bear. Ito ang panalangin ng mga Muslim na aming Panginoon, huwag mong ibigay sa amin ang mga pabigat na hindi namin makakaya ng aming sin. Blot out our sins. Burahin mo ang aming mga kasalanan and grant us forgiveness. At bigay mo sa amin ang kapatawaran. Have mercy on us. Alaikum salam. Ibadya mo sa amin ang inyong habag. Thou art our protector. Ikaw ang aming tagapagligtas. Help us those who stand against faith. At tulungan mo kami na malabanan namin ang mga nagtatakwil sa pananampalataya. Kaya dito, ang Allah subhanahu wa ta'ala, nagbigay siya rito ng maliwanag na kautusan na ang kaligtasan natin ay nasa ating sarili. Walang makakapagligtas sa atin maliban sa ating gawa. Kaya nga sabi nga ni Jesucristo, ang pananampalatayang walang gawa ay patay. Hindi tayo bibigyan ng Allah subhanahu wa ta'ala ng mga pabigat o mga tungkulin na hindi natin makakaya. Kung may dumarating sa atin ng mga pagsubok, namatayan tayo, nasunugan tayo ng bahay, nawalan tayo ng anak, tayo na-aksidente tayo, lahat yan dumarating sa buhay ng tao. Ngayon, ang sabi ng Allah, kung mayroon mang dumarating sa atin ng ganyang mga pagsubok, kaya niya binibigay sa atin. Dahil ang alam ng Allah, kaya nating matagpusan niya, kaya, kaya nating matiis, kaya nating ma mabalikat, mapaglabanan natin. Kaya kung may dumarating sa atin na mabuti, ang sabi natin, Alhamdulillah. Kung mayroon din naman dumarating sa atin na hindi mabuti, hindi tayo naghihimagsik, kundi sinasabi pa rin natin, Alhamdulillah. Sapagkat ang mabuti at ang mga pagsubok na ito ay galing sa Allah. Hindi niya tayo bibigyan ng pagsubok na hindi natin mga titiis. Kaya kung dumating sa atin ang mga problemang ito, ibigay natin ang lahat ng ating uh, pananampalataya na ang Allah subhanahu wa ta'ala tutulungan niya tayo. At ang bawat kaluluwa daw, it gets every good that it earns. Matatamasa natin ang kabutihan.
na ating inaasam. Kung gumawa tayo ng mabuti, mabuti rin ang katumbas. And it suffers every ill that it earns. At malalapatan siya ng kaparusahan kung siya ay gumawa ng kasamaan. Kaya nga sinabi sa atin, tayo magdasal, Our Lord, condemn us not. Aming Panginoon, huwag mo kaming isumpa, huwag mo kaming itaboy, kung kami man ay nakalimot o nabulid sa kasalanan. Kundi kami bigyan niyo ng kapatawaran at burahin niyo ang aming kasalanan at bigyan niyo kami ng habag sapagkat ikaw lamang ang tagapag-ingat. So, ayan ang sinasabi sa atin ng Quran tungkol sa pagkakaroon natin ng kaligtasan, ang salvation. So, dito pa rin sa